Po si kapatid na Jared. At kasama ko po ngayon yung mabalik sa tunay na iglesyang itinatag ni Kristo. Ah, siya po si Ronald Alan Mendoza, no? seventeen years old. Ah, siya po ay naging kaanib sa Iglesia ni Cristo na itinatag ni Mister Manalo noong nineteen fourteen sa Punta Santa Ana, Manila. Ah, two years, two years sa, sa Iglesia ni Cristo.
In-interview po nila, in-interview nila ang isang di umano'y dating kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo sa loob ng dalawang taon. Ano pa po ang gusto nilang maipakita? Ito po, ituloy natin ang panonood.
Isang salita, isang sentence na pwede mong ipahayag ngayon. Ah, pinilit lang po kasi ako sa iglesia. Ah, pinilit ka sa iglesia, kaya napupunta ka doon. Pagkatapos
Sabi po ng in-interview nila na kaanib daw sa Iglesia ni Cristo sa loob ng dalawang taon, na pinilit lang daw po siya, kaya siya umanib sa Iglesia ni Cristo. Hindi po totoo yun sa Iglesia ni Cristo, walang pilitan. Kung gusto mong umanib sa Iglesia ni Cristo, magsasalaysay ka na hindi ka pinilit at kusang loob kang anib sa Iglesia ni Cristo. Tuturuan ka. Hindi basta tuturuan, dadaan ka sa pagsubok sa loob ng anim na buwan. Pag napatunayang talagang sumasampalataya ka at saka ka po babautismuhan.